Breaking news mga kabayan, Israel muli na namang binira ang imbakan ng armas ng Hezbollah sa Lebanon. Pilipinas sunod-sunod na naglabas ng pera para sa pagpapalakas ng depensa ng ating bayan. Dalawang Special Allotment Release Order ang inilabas ng Department of Budget and Management para i-upgrade ang mga F A fifty ng Philippine Air Force. Kinumpirma din ng South Korean Ambassador sa Pilipinas na bago bumaba si President Marcos Junior sa kanyang pwesto, i-deliver ng South Korea ang unang mga batch ng F A fifty Block seventy sa Pilipinas. Pilipinas, sinupalpal ang mga nagsabing pondo ang dahilan kung bakit delay daw ang paggawa ng mga bagong barkong landing dock ng Philippine Navy sa Indonesia. Department of Budget and Management naglabas ng Special Allotment Release Order na nagkakahalaga ng mahigit dalawang bilyong peso para sa panghuling bayad o final payment ng dalawang landing docks. China talagang hinahamon ang mga Pilipino. Ngayong araw, magsasagawa ang People's Liberation Army Navy ng maritime exercise sa Bajo de Masinloc. Ito ay ayon sa inilabas na anunsyo ng China Maritime Safety Administration. Pilipinas at Amerika mas pinalakas pa nilagdaan ng bagong kasunduan ng Coast Guard upang mapalakas ang law enforcement sa mga karagatan ng bansa. one hundred forty million ang pondong ibinigay ng Amerika sa programang ito. President Trump nagbigay ng warning sa Hamas na itigil ang pagpaslang sa mga Palestinian sa Gaza dahil kung hindi, Amerika at mga kaalyado nito ang papasok sa Gaza at tatapos sa mga Hamas. Grabe mga kabayan, sunod-sunod ang perang inilabas ng gobyerno ng Pilipinas para armasan at i-upgrade ang labing isang F A fifty na meron tayo ngayon sa kasalukuyan at maging ang labing dalawang karagdagang F A fifty Block seventy na inorder ng Pilipinas sa Republic of Korea. Nitong ikalabinlima ng Oktubre taong kasalukuyan, naglabas ang Department of Budget and Management ng Special Allotment Release Order na nagkakahalaga ng mahigit sa two hundred thirty-two million peso sa Department of National Defense para makover ang pondong kailangan sa F A fifty System Upgrade ng Acquisition Project ng Philippine Air Force sa ilalim ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Ang pondo o perang ito ay magpapalakas sa mga kakayahan ng F A fifty fighter jets ng Pilipinas para bantayan ang seguridad ng ating bayan. Ayon sa South Korean Ambassador sa Pilipinas na ang target para ma-deliver ang unang batch ng mga bagong F A fifty Block seventy sa Pilipinas ay bago bumaba sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos Junior
The first batch uh, will be delivered, we hope, uh, before the end of the term, uh, Marcos administration. Out of uh, twelve, you know, the first batch, you know, the Um, one, two, three, you know, it, but it depends on the schedule of delivery.
But will there be more uh, acquisition of other potential equipment or?
Um, yes, uh, other things are in the talk, in the, in the, the yes, uh, but um, too early to uh, disclose uh, details.
Hindi pa tayo tapos mga kabayan. Nitong ikalabinlima ng Oktubre taong kasalukuyan, naglabas ang Department of Budget and Management ng Special Allotment Release Order na nagkakahalaga ng two billion two hundred twenty-four million peso sa Department of National Defense para makover ang pondong kailangan para sa ikahuling bayad na naka-schedule para sa Landing Dock Acquisition Project ng Philippine Navy sa ilalim ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Ibig sabihin nito mga kabayan, sa pamamagitan ng perang ito, fully paid na ang dalawang isang daan, dalawamput apat na metrong landing dock ng Philippine Navy. Aasahan natin na sa darating na taong twenty twenty-six, maidi-deliver na ng Indonesia ang una sa dalawang pinakamalaking barko ng Philippine Navy sa bansa. Ang sinasabi ng iba sa social media na Pilipinas ang dahilan kung bakit merong delay sa paggawa ng mga barkong ito ay matututuldukan na dahil wala na sa atin ang bola ngayon, kundi na sa P T P A L Indonesia. Breaking news mga kabayan, Israel hindi na nagpatumpik-tumpik pa nang malaman na muling nag-iimbak ang Hezbollah ng maraming mga sandata. Israel Air Force nagsagawa ng agarang hakbang upang hindi na ito magamit ng kalaban. Laban sa kanila, binomba ng Israel ang weapon at ammunition storage ng Hezbollah sa Lebanon. Hamas ipinakita ang tunay na mukha sa likod ng kanilang maskara. Kapwa nila, kanilang itinutumba. President Trump nagpahiwatig na kapag hindi tumigil ang Hamas sa kanilang ginagawang pagpaslang sa mga tao sa Gaza na hindi kasama sa kasunduan, papasok ang puwersa ng Amerika at mga kaalyado nito sa Gaza upang itumba ang mga Hamas. Sa pagkakataong ito, kapag nagmatigas ang nasabing grupo, siguradong U S forces at mga kaalyado nito ang tatapos sa kasamaan ng Hamas sa mundong ito.
Sa ibang balita naman, China talagang hinahamon ang mga Pilipino. Ayon sa isang open source, inanunsyo ng China Maritime Safety Administration na ang People's Liberation Army Navy ay magsasagawa ng military training sa katubigang nasasakupan ng Bajo de Masinloc ngayong ikalabimpito ng Oktubre, taong kasalukuyan, sa oras ng alas dose hanggang alas siyete ng gabi. Talagang sinusubukang takutin ng China ang mga Pilipinong mangingisda at maging ang mga otoridad ng Pilipinas na nakabantay sa area. Sa kasalukuyan, nakabantay ang B R P Teresa Magbanua sa area. Subalit naroroon naman ang hindi bababa sa apat na China Coast Guard at marami mga Chinese Maritime Militia. Ano kaya ang tugon ng Philippine Coast Guard, Philippine Navy, Armed Forces of the Philippines, Department of National Defense, Department of Foreign Affairs at ng Pangulong Marcos sa mas maagresibong pananakop ng China sa Bajo de Masinloc?